Hi Gaw! What's up? Welcome back to my channel and to my FB page. For today's video, inagahan natin <laughs> ngayon. Maaga naman talaga kami nagigising dito and naglaba kasi kami. So ayun na nga, yung oras is 5:22 in the morning. Grabe, mga gaw, yung ano natin, yung view natin, tingnan nyo. Napakaaga pa dito, pero yung mga tao gising na. Mamimitas tayo ngayon ng eggplant. Kasi may mga tanim kami na eggplant. Yung gaw, dito kasi sa province, dito sa isla namin, tanim talaga kami ng mga ano dito, yung mga gulay. Mahal kasi yung mga gulay dito, kaya need talaga namin magtanim. Pero hindi ko naman nila lahat na nagtatanim dito. Kadalasan yung iba nagtatanim. Siyempre kami nagtatanim din. Yan na lang yung gusto magtanim o hindi, bahala kayo. Kasi pag nagtanim ka ng gulay, malaki yung advantage eh. Libre ka na, tapos di ba? Unli gulay pa, di ba? Tapos pwede mo pang mabenta. Gaw, sobrang dami na ng bunga yung talong namin. Grabe, alam mo yun, yung talong namin. Isang puno is apat yung bunga. Alam nyo yan, yung tinatawag na hybrid na talong. Kaya tara, let's go. Samahan nyo ako mamitas. So ayan gaw, papakita ko lang sa inyo, grabe. Yun naman mga gaw, talong. Mga ganyan ba? Ito. Ayan. Dito pa, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga talong. So, ayan gaw, ito pa, may mga talong pa dito gaw. So ayan. Ito may mga talong pa. Ayan. Kukunin na natin yan. Saan ko pa ito ilalagay? <laughs> Eh, ganito na lang. Uy, <laughs> alin kami dito. <laughs> So ayan. Ayan, may bunga pa. Kukunin natin yan. So ayun, kukunin natin yan. So ayan na nga, gaw. Nandito na yung mga pinamitas natin, hinarvest natin dito sa tanim natin mga talong. So ito na siya. Libre na tayo sa gulay natin. O, di ba? O ito, ilang kilo na to. So pwede naman namin to ibenta pero mahilig kasi kami sa talong. Huy, iba yung iniisip mo. Hindi, mahilig kasi kami sa talong. Kung ano yung gagawin natin dito. Kasi may itlog naman kami doon. Marami naman kaming itlog. Gusto nyo pati yung itlog ko, <laughs> charis. Sa iba may mga tanim din, no? Di ba? Pero kami mahilig lang talaga kami magtanim. Mamaya kasi magluluto ako nito kung ano yung gagawin natin. Okay, bye-bye! Umulan na nga dito sa amin. Oh, umulan na nga dito. Eh, ulan nga ngayon eh. Yung ano namin dito, yung tubig namin dito, ang bilis mag-blur yung tubig. Alam niyo yung parang gatas na. Grabe. Eh, pag no choice talaga kami, pag lahat lubog na, <laughs> kailangan talaga namin bumili ng tubig. Eh, pupunta pa kami dun sa proper, sa pinaka proper ng Maripipi na to, yung tinatawag na Bongto. Alam niyo yun, lungsod ba? O, doon kami bibili. Mula nung na-widening dito, mula nung hinukay yung mga malalaking bato, tapos pinutol yung mga kawayan, yung mga bamboo grass, tsaka mga puno dyan sa taas.
Kaya ayun, nawala na yung filter. <laughs> Napansin ko kasi, pag panay ulan, yung talong namin, panay bunga rin, tapos marami yung bunga. Kami ng mga buhangin dyan, ngayon sa kanila meron din. O, ayun pa nga din sa kanila eh. Tsaka doon sa taas, nakita nyo naman, linagay namin sa paso. Much better talaga na may lupa talaga na mapagtataniman ng mga talong kasi iba kasing mga breed ng talong, kailangan talaga na maganda yung lupa. Sa amin, hybrid to eh. Kaya kailangan maganda yung lupa. Sa tingin ko naman, lalaki pa yata to sila kaso eh, ko alam eh. <laughs> Mga gaw, ito na nga, magluluto na nga tayo. May naisip na akong pwedeng lutuin ng talong kasi palagi na lang tayong naggigisa ng talong. Ibahin naman natin. Total, nyug naman tayo doon. <laughs> Lalagyan natin ng gata yung talong. Okay, let's go. Ito ko lang paghiwa kasi kanya-kanya naman tayong style, di ba? Kasi lalagyan naman natin to ng gata. Kaya ganito na lang natin, di ba? Para maiba naman yung luto natin kasi palagi na lang tayo nagigisa, palagi na lang tayo ano dyan, ganito na lang natin. So, ito yung ilalagay natin, yung isusubak <laughs> natin. Isusubak, ano ba isusubak? Ah, isasahog namin kasi ito, mga dilis. Look at this. Ayan, dilis susubak natin. Yung isasahog natin dilis kasi gataan naman natin siya. So, let's go. Masarap to kasi ito, dilis. Kailangan kasi natin yun, di ba? Kaya, kailangan natin to. Masarap pala. Ah, linagyan ko na pala to ng ano, umami. Hindi ko lang napakita sa inyo kasi. And gaw, hintayin lang natin na kumulo kasi maluluto na yan maya-maya. And gaw, luto na ang ating ginataang talong. O, di ba? O. Mamaya kakain na lang tayo.